Diyos ako diri ya.
Parang bitaw. Hilak dito isa ka farmer dito nganong ikuan daw mi nga ulahin na bilis sulod.
Daghan kini dira, sir. Kani diri mo kani mga kumalya. Mo ni nga di maisa na lang. Uban sa kasulahan, uban sa lando na lando.
Pero karon ug makita
Yan, yun natin tinira ng Moko guys, oh.
Kani mamalik kini sa tanan.
Ayan, namunga siya pero hindi na siya maganda.
namin agian dito gatinda og isda dito sa kuan.
Moko yan.
Pagsudyod sila gid una ditong kuan kanto. Na gatinda og isda. Ah, kisa mi pangita day kita na mo si Sir ano Bilyar Buhian.
Ah, mga bunyar gusto na sa kuan high school.
Ay man day ang manambal yung saging oh. Ito yung tudlo niya iya mga kuan. Karon tanan wat ano paglaom kay ang dali ra man.
Ito guys, yung sobrang ano na guys, sobrang ng damage ng Fusarium at saka Moko disease. Tingnan nyo, paligid oh. Abandon na yan guys. Kaya ito yung area na i-revive natin guys at ipapakita namin sa inyo kung paano ito. Kaya ang isa sa pinaka number 1 guys na dahilan ng pag-atake ng mga Fusarium na yan, yung sobrang paggamit ng mga herbicides. Kaya nagkakaroon po ng ecology balance at saka yung disease pressure sa lupa ay dumarami dahil nga ay na ginalaw natin yung kanilang natural habitat, kaya lumipat sila sa saging at nag-develop sila ng tinatawag nating mutation. Nag-mutate po sila kasi yung Fusarium nasa lupa yan. Hindi yan sila magiging problem kung hindi sila mag-mutate, kung hindi natin tinanggal yung mga damo na dapat yun yung kanilang natural habitat at sa doon sila naninirahan at nanginginain. Dahil wala na silang makakain, yun, lilipat na sila sa saging at magiging problem na po sila. Kaya yung mga theory na yan guys, sa pamamagitan ng crop vaccination technology natin, ibuboost natin yung resistance, ibabalik natin yung soil ecology balance sa pamamagitan ng paghinto ng paggamit ng mga herbicides. Tapos, i-inject natin ang yung antibiotics at saka yung natural mga mikrobyo. Then, proper nutrition and cleanliness and sanitation. Pero ano lang, i-grass cutting lang po natin yung mga damo dito sa paligid bilang blanket of the soil para manatili yung soil fertility at manatili yung ecology, soil ecology na siyang kailangan para maibalik itong problema dito sa kanilang farm. Kaya eradication, Kumbaga na-eradicate na po, tingnan nyo guys. Pero magre-replant tayo after 2 months pagkatapos ng ating treatment, no? Magre-rehabilitate tayo, magta-transplant tayo, magtatanim tayo ng panibagong mga seedlings para sa problemang ito na masolve, no? Kaya yun yung gusto nating mangyari na magiging example sa mga banana plantation. Yung 1.2 hectares ng farm na ito, kailangan namin matulungan ito para maging example guys na ito ay ma-solve ang problem. Kaya yan, isipin nyo to. Kadami. Wasak na talaga. Ayan. Hey guys, bye-bye. Hey guys, good afternoon. Andito po kami ngayon guys sa Osmeña, Davao de Oro, Compostela, Compostela, Davao de Oro, para mag-assist po dito sa area na inatake ng mga sakit na Moko at saka Panama disease.
Osmeña Compostela.
Nandito po kami ngayon guys sa farm ni Tatay Remigio Villar at saka ni Ate Inday para sa rehabilitation nitong area na ilang hektarya ito, Tay?
1.2.
1.2 hectares. Mga ilang porsyento, Ate Inday, ang na-damage sa Fusarium?
Ay, murag mga 70 namang guro ni.
70%.
Ito namang
Mga pila na lang ka ano, pila na lang ka kilo inyong ma-harvest sa inig harvest?
Gamay lang.
Gamay na lang, no? Sa una mga pila sa kung pag-boom ani.
Kada ko to sa una. Pagdaot wa na.
Na pila na katuig ni siya nga gitanom?
Mga isa pa kapin.
Isa pa lang kapin.
Mm.
Buti pa sabot.
kamurag girehab man gud unta ni sir.
Girehab ni siya gud, sir.
Nag-rehab mo before.
Oo.
Oo.
1 year na.
Pero pag rehab ninyo, nag-replanting mo.
Oo, replanting.
Oo.
Tapos kay isa ra ka pagbunga, nagbalik ang sakit.
Isa. Mm.
Okay. Yun guys, isang bungahan lang bumalik ang sakit. Tapos ito na. Halos na-abandon na yung area dito sa loob. Kaya nandito po kami para tulungan sila tatay para sa biological rehabilitation gamit ng ating technology sa crop vaccination technology at saka yung paggamit natin ng ating natural na Viagra capsule para i-boost yung resistant at ma-revive itong problema ng ating farmer dito sa Osmeña. Kaya abangan po ninyo guys at subaybayan po ninyo after 5 to 6 months marirevive natin ito. Yun yung dream natin na marirevive at maibalik na yung ang sigla ng inyong farm hanggang sa tuloy-tuloy na mamumunga at babalik na yung ano ni tatay.
Nay, may unta oy.
Happy happy na si tatay. <laughs> Kaya tay, yun yung problema mo, no?
Sir. Yeah. Mm.
Kaya Sana sundin niyo lang po yung ano tayo, protocol na tinuro ko sa inyo para sa problema ninyo masolve natin.
Sir. Atong
Tinday, anong masabi niyo? Nagpunta kami dito.
Ay, daghan kayong salamat, sir. Murag kuan gyud mi kana nakakuan mi kanang paglaom nga ma-revive pa gyud namo ni nga area kay sayang mo kay mao gyud ang main source of income nilang papa niya.
<laughs>
Naingani ba murag na hopeless na jud kay si papa baya gyud nga makuan ni.
Pila ka tuig ni siya nga gitamnan niya yung saging sukad-sukad?
Dugay na sir, mga 13 makatuig karon.
30?
Oo.
Sa 30 ka tuig kapila na siya na rehab?
Oh, niagi gyud ni sila
Ah, karon pa sir, karon pa.
Ah, karon pala, pero kapila na siya gitira sa Panama.
Oo. Ah, dugay na po pagsugod saging <laughs> sige po.
Nanay Panama, pero karon na ang pinakakuyaw.
Nana pa na mo po. Oh, karon may kusog-kusog.
karon na pinaka worst gyud, sir.
Oo.
Kaya ayan guys, yon.
Kusog-kusog ron na sakit.
Yun yung mga problema nila tatay na dapat natin ma-solve tayo, no? Kaya abangan natin guys.
Sige sir.
At yan lang muna and happy farming. Bye bye.